Hello mga kasisid, magandang gabi sa inyo lahat. Spearfishing na ulit tayo ngayon. Yan bale, sa lahat po ng mga tatanong kung bakit po tayo matagal na wala, wag niyo na pong alamin mga kasisid. Baka pati kayo ay ma-stress pa. Kaya sobrang daming problema dumating sa atin. Ngayon, nandito ulit tayo mga kasisid para ipagpatuloy yung nasimulan natin. Walang susuko mga kasisid. Laban lang, kaya natin yan. Di ba Master Ben?
Yes sir!
<laughs>
Tama ulit tayo sa ating mga vlog na gagawin pa. Umasa kayo na mas marami pang mga video ang darating. Kaya lagi kayong sumuporta at manood ng ating vlog. Sir!
Kaya mga kasisid, bale, nandito tayo ngayon sa pinagbabawal na spot. Dito lang tayo sa bayan kasi yan, maliwanag ang buwan. Yan, pasok muna tayo dun mga kasisid sa loob bago tayo mamana. Yan, abang-abang sa mga mahuli natin mga kasisid.
Bale, nandito na tayo sa ilalim ng pier mga kasisid. Dito kami nag-umpisa sa may dulo. Yan, may natatanaw akong isda. Yun! Lapu-lapu agad mga kasisid. Yan, medyo malalim-lalim ang spot na to. Nasa pitondi pa. Yan, maganda ang binamano natin. Tansyameter natin, nasa kalahating kiluhin mga kasisid. Ayan, ilalim ng pier yan. Dito lang tayo magtago. Hanap ulit tayo mga kasisid. Yan, medyo malabo-labo ang tubig mga kasisid, gawa ng agos. Ayun! Ay! Hanip niya. Akala ko lapu-lapu na yung malaking butete. Yan, sa pool. Pinana ko yung malaking baka-baka. Yan, karipas na yan paahon mga kasisid dahil medyo malalim-lalim ang spot natin. Binabaybay ko lang yung poste para di tayo maligaw. Malaking baka-baka mga kasisid, paborito ni Erpat yan. Napakasarap niyan pang ihaw. Yun, may labian sa pool. Ito ang isdang napakasarap sa pangsabaw mga kasisid. Yan, nahihirapan ako sa spot na to mga kasisid dahil sobrang lalim. Yan, hanap ulit tayo. Titignan ko yung mga singit-singit ng bato, baka may nakakubling na lapu-lapu. Ito may gulong, kaso walang laman. Yan, ikot tayo sa may kabila ng poste. Ayun! Turos! Sapol mga kasisid. Yan, mahal din ang presyo niyan dito sa amin. Halos kapresyo lang din ng Samaral de Noche. Naglalaro sa 250 hanggang 300 ng kilo mga kasisid.
Yan, hanap ulit tayo. Yun, may tumpok ng mga bakal. Tingnan natin kung may laman. Ayun, may nangitim. Grabe mga kasisid, lapu-lapu na naman. Ay, sigurado na ang kwarta nito mga kasisid. Mas malaki ito kaysa sa nauna. Yan, padyak tayo na mabilis dahil malalim. Sa mga nagtatanong po, mano-mano lang po ako. Wala po akong gamit na kompresor. Ayos. Basta malakas tayo sumisid at wala tayong nararamdaman, eh talaga makakapaghanap buhay tayo na maayos. Thanks Lord. Ayan, bale binalikan ko yung tumpok ng bakal mga kasisid. Baka sakaling may laman pa. Ayun, meron pang laman. Sapol. Baraka naman iyan mga kasisid, isang klase rin ng lapu-lapu. Yan, malaki-laki na rin, nasa kalahating kiluhin. Kapresyo yan ng turos. Naglalaro sa 250 hanggang 300 ang kilo. Yan, tapos niyan, tinawag ako ni Kasisid Larry dahil may nahuli rin daw siyang malaking lapu-lapu. Ayun, lapu-lapong tunay naman mga kasisid. Nasa 1 kilo, tansyameter natin. Ito may gulong, silipin natin. Yan, walang laman. Ayun, may lapu-lapu sa may ilalim ng gulong, kaya lang, maliit pa, nag-alangan na akong panain. Ito na lang danggit. Yun, sapol. Tamang-tama na ito pang ulam. Yan, hanap ulit tayo. Ayun, sa Maral de Noche. Bigla na lang sumulpot. Sapol. Ayos. Mas mahal ang presyo nito kaysa sa turos. Naglalaro sa 300 hanggang 330 ang kilo. Yan, binabaybay lang natin yung poste para hindi tayo maligaw. At iyan, nakakita pa tayo ng turos. Yan, kaso wala na tayong hangin. Sigurado ipagbalik natin, wala na yan, umalis na. Malaki na rin ang dinoche na ito. Nasa kalahating kiluhin. Kasang 150 pesos na yan. Hanap ulit tayo. Ayun! Malaking samaral! Sapul! Tinira ko na agad mga kasisid. Baka mabugaw pa. Yan, malaki. Malakas pumasag. Pinapahirapan akong iahon. Yan, dahan-dahan lang yung paglangoy natin paibabaw. Baka makapunit. Ay, grabe, lakas pumasag. Malaki ito. Estimated ko nasa 1.5 kilo. Yan, hinawakan ko na sa ulo para hindi na makapasag. Yan, hinanap ko si Kasisid Larry. Ipapakita natin sa kanya. Sigurado ko magugulat yon. Yan, hinawakan ni Master Bean.
Grabe, nagulat. Tingnan nyo mga kasisid, ikumpara nyo sa kamay niya.
Babaw, no? Laki, no? Oversize. Hey, thank you, Lord.
Yan, hanap ulit tayo. Yun, malaking ilik. Yan, maamo. Sapol. Yan, ipang-ulam natin yan dahil masarap iyang pang-ihaw mga kasisid. Okay, hanap ulit tayo. Yan, bale, pabalik na kami doon sa may pinanggalingan natin dahil nalibot na namin yung buong pier. Ito, turos. Nakasandal lang sa ilalim ng poste. Ayun, sapol. Maganda ang size ng turos mga kasisid. Good size na. Tamang-tama na sa presyong 250. Yan, bye-bye lang natin yung poste. Ayos, pandagdag na ito. Yan, hanap ulit. Ito, turos pa. Sapol. Ayos, maganda ang isdang nagpapakita sa atin. Ganun talaga ang huli pagka mano-mano lang mga kasisid. Pili-pili lang. Dahil pagka lumubog ka na malalim, eh, manghihinayang ka pagka pumana ka ng mumurahing isda. Kaya kailangan pagka lusong, kailangan quality ang isdang ahon-ahon natin. Ito, may isda pa. Nakasandal lang sa poste. Ayan. Asintahin natin na maigi. Ayun, sapol! Sapol ang talaba. Ay, walang hiya na yan. Tutukan na nga, hindi pa tinamaan. Pasmanggutom na. Ito, takmain natin. Ay, malakas pumasag. Sayang, nakawala pa. Pandagdag na rin sana yun mga kasisid. Ito, papaahon na sana ako dito eh. Ayun, may nakita pa akong isda. Nakasandal pa rin sa poste. Yun! Sa wakas at tinamaan na natin. Sayang kasi ang isda pagka nakakaalpas mga kasisid. Pagkakataon na yon. Sa ganitong kalalim na spot eh, kailangan sureball talaga pagtira natin ng isda dahil nakakapanghinayang pagka wala tayong dala pag ahon. Ito, panibagong pagsisid na naman. Makadagdag lang tayo ng malaki-laki mga kasisid at aahon na tayo. Ayun na nga sinasabi ko. Rumpe or asugon. Ang ganda ng pagkakatama mga kasisid. Hindi na nakagalaw. Tinamaan yan sa pagitan ng tinik. Na-stroke. Malaki-laki na rin ito. Nasa 1.5 kiluhin. Ayos. Kwartang linaw na ito mga kasisid. Aahon na rin tayo dahil lumabo na rin ang husto ang dagat gawa ng malakas na agos. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Kita-kita na lang tayo sa timbangan bukas.
Pero pag mga ano,
Mga
Kaya na isda natin mga kasisid. Sabi dagat yung lapo, pre. Lapo, ito na pala yung lapo natin. Oh. Ito kay Kasisid Larry. Ito pa ibang isda ng Kasisid Larry. Yan. Ito sa atin.
Ito mga kasisid, yung mga ano, pang-ulam na lang to. Mga sari-sari. Wala tayong ulam. Kaya sabi tayo lang po mga kasisid.
BCCI.
1.8 yung kay Sid Larry. Magkano kuya Wen presyo? 350? 350 lang ang kilo, mga kasisid. Kaya sabi tayo sa atin, mga kasisid. Pre, isug muna. 1.2, mga kasisid. Sa 350. Kaya nakuha yung dinoche. Malaki. 1.8, mga kasisid. Sugon. 1.4, mga kasisid. Ano yung Boss Wen? Sugon natin. Oh, dos 200. Kasabit na rin yung dinoche. Eh, mga turos, mga kasisid. Boss Bry! Kahapon pa kaya yan? 1.6. Magkano yung Kuya Wen? 270? 270? Ayos. Sa'yo kinita mo, Master Bin.
Kinita natin mga sisid.
Kaya na pa nabayaran ito mga sisid sa akin. Tagal nakuha. Inabutan kasi doon. Ang dami isda dyan kanina eh. Natenga yung isda natin. Yan, dalawang klase lang kay Master Bin mga sisid. 1, 2, 5, 5. Ay mag-focus ay. 1, 2, 5, 5 kay Master Bin. Yan tayo, bayaran na tayo ni Kuya Aba. Master Aba. Payday time! 1,831. Nagkamali si Kuya Wen. Doon sa kabila yata yan eh. Yung mga dinoche. Ah, 3.3 pala yun eh. Ano ba? Kulang dalawang isang kilo, mga sisid. Sumobra yung ano kilo. Kaya uno sa islang mga sisid. Nireplay ko rin sa video kanina. 1.6 lang pala. Oh, ito kuya ba? Wala yan. Reject yan.
Uno size.
1.6 lang yan.
2.7 sana.
Oo, kanina. 1.8 kanina eh. Okay, 1.6 na lang. May ano pa yun, may kaltas pa. Ayun, dali. 1555. Lucky 5 pala eh, kuya ba? Jackpot tumamaya.
Pat. 1,555,000. Ano daw? Ano daw?
<laughs> Okay, mga kasisid. Thank you for watching.
3.